Natin, left and right, no? Yung sa kaliwa ho ninyo, yan po yung nag-rally sa EDSA People Power uh, Monument. EDSA People Power uh, Monument niya, tama ba? Diyan sa EDSA, kung saan may pondo na one point five billion pesos. Sa awa ng Panginoon, nag-prayer meeting lang. Sa atin, mga D D S, sa likod ng EDSA Shrine tayo. Ito yung diretso yan guys, no? EDSA Shrine yan, mukhang kat katabi lang po yung ano, EDSA People Power Monument yan. Katabi lang ho. Tingnan nyo po. fifty, may pondo ng one point five billion pesos. Samantala, dito po sa kanan, rally ng mga D D S organic, ten libo po yung dumagsa, walang pondo. Sinong paniwalaan ng maraming Pilipino dito? Mag-isip-isip kayo. O, ito. Mm. Oo nga, sa harap ng EDSA Shrine, yung ano, EDSA People Power Monument. Ang, ang nakabubo dyan, sa dami ng lugar na pagdausan nila, dyan pa talaga sila napadpad kung saan sinipa, yan ang palatandaan, monumento ng EDSA People Power Revolution ang sinipa, si Marcos Senior At yung pinagtanggol nila dyan, si Marcos Junior Ay, naglibog na ako. Ah. Daming trolls, ha? Nahirapan din kayo mga trolls, no? Paano ispilingin yung galawan ninyo, no? Ipaliwanag nyo nga. Hindi ba kayo bobo at mga tanga? Sige nga, ipaliwanag nyo. Magpaliwanag kayo sa amin. Galit na galit kayo sa EDSA People Power Revolution. Galit kayo dyan sa mga monumento dyan. Kasi nga, oo nga naman, sinipa man si Marcos Senior dyan. Ba't kayo nag-prayer meeting dyan? Paliwanag nyo! one point five billion, ha? <laughs> Yung nadala pang prayer meeting. Eh, bakit ganon? Eh, hindi na high blood si Palaka dyan. Sasabihin nyo, nasaan nyo yung one point five billion nyo? Ba't yan lang yung nahagilap mo nyo? D D S, walang pundo, nasa kanan. Mga Pulawan, nagsama-sama pa sila ha. Bumangon muli. Nagsama-sama pa yung Pulawan, komunista, durugista. <laughs> <laughs> Lahat ng ta, nagsama-sama, satanista, <laughs> lololista, nandyan na lahat ng ta. Ah, demonyonista, lahat ng ta, manicurista, maritista, lahat ng ta, nandyan na ng ta, ha? Mga impakta, <laughs> Talyanista, <laughs> Bangagista, <laughs> Tansonista, tangina, iyak na naman sila sa atin ngayon. <laughs> Bodolista, lahat na ng ta nandyan eh. Lahat ng ta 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 ta. <laughs> Mga mga nataranta, <laughs> mga lisanista, nandyan na lahat ng ta. <laughs> Mga puta, <laughs> Nisan mga sadista. <laughs> Lahat ng ta, sinama nyo na. <laughs> Puta, may kwarta pa. <laughs> Hoy! <laughs> Gising! <laughs> Galit na naman yung kapitbahay ko. Sasabihin, putang ina, nandyan na naman, nagrosaryo na naman. <laughs> Hindi, oh. Nag-usap-usap lang kami kasi maraming taka- tanganista dito eh. <laughs> Oy, sa mga budulista. <laughs> Putang ina, mga tal mga talyanista, oh, mga talyanista hindi naka hindi naka hindi nakatiis, nagsilayasan. <laughs> Mga talyanista. <laughs> Uminom kami yun ng tubig, ha? Ha? Alam nyo naman, ang bad trip talaga kami. Tingnan nyo yung pagkakaiba. Sama-sama kayo eh. Ganyan lang kinaya. <laughs> Maraming lumabas na ta. Kawa, kawanista. Mm. Ngiwitista. Mm. Tangalista. Mm. Gorgorista. Mm. Iyakinista. Mm. Ano? Mga palakista. Mga bulatista na bulatista. <laughs> Tangina, pati ba bulitas na kasama? Bulitista. Yan ang kinaya niya. Puta, kakahiya naman kayo. Kantyaw ng kantyaw kayo sa amin. singkwenta lang. Sino singkwenta ngayon?
Wala pa ngang singkwenta yan. Baka mga nasa trenta'y nuwebe lang yan eh. <laughs> Mga bayadista, tambalolista, lahat na na ng comment, puro tatatatata. <laughs> Pa ito, may tagalista, sa bayad ng mga talyanista, na binodol ng mga budolista. Bakit may nasama? Iyotista daw. Ah. Pikat niya. Mantakin mo! May pira kayong dala-dala. one point five billion pesos. Yan lang kinaya. Ang organizer yan, bilyonaryo na. Hoy! Nyo, mamigay ka nyo. <laughs> Eh sabi nagli mga singhotista. <laughs> Alam mo, tataba ng mga utak ninyo. Kasing taba ng kuhol. <laughs> Kaya may pahabol pa, jakulista daw. <laughs> Eh, sabihin mo, <laughs> lahat na sama-sama, mga ta, lahat ng mga ta nandyan na ta. Ta, ha? Ah. Hoy, di man, di man ninyo. Tingnan mo naman yung rally ng mga D D S. Walang pundo eh. Walang, walang ta dyan sa amin. Lahat ng mga ta wala sa amin. Hmm. Nandyan, nandyan mga matitino sa amin. Walang bayaran. O, tingnan mo. Mag-isip-isip ka, Pilipino. Saan ka maniniwala? Tara, kwentuhan tayo. Mga palakanista, mga talyonista, mga durugista, mag-usap tayo. Ito yung dalawang mukha ng mga Pilipino. Yung sa kanan ninyo, organic, no? Lehitimong mga tao na may isinisigaw at may ipinaglalaban.